Maliit na train dito sa Jerusalem. Sakay sana tayo. Pero di ko alam kung saan kukunin ang ticket o saan magbabayad. Yan. Sakay tayo dyan. Antayin lang natin kung paano tayo kuha ng ticket. Yan itong mga tinapay dito. Alright mga ka-journey, so nakabayad na tayo. Pasok na tayo sa train. Alright mga ka-journey, ongoing na yung train tour natin. Maingay pala. Woo! Maingay. <laughs> Maingay at bumpy. Yan, dito tayo sa loob ng train na maingay. Basit na train. Woo, saan tayo dadalhin? Saan tayo pupunta? Masikip na daan. Masikip na daan mga ka-journey. Mag-ingat lang tayo dito sa cellphone natin kasi maalog. Mamaya baka mahulog pa. May busina si mamang driver. Uy, madilim, madilim. Nasa tunnel tayo. Now there is light. Maganda din pala ang view dito. Pero yung ruta na ito, lagi ko naman napupuntahan. Gusto ko lang subukan tong train na ito. Mini train. Ito pala ruta nito sa loob ng Old City Walls. So ito yung loob ng Old City Walls.
Napakaganda yung tanawin. Maganda lang to pag mga tourist ang sasakay dito. Pero pag tayo, same lang din pala yung makikita. So yan, tutur ko kayo dito sa sakay ng yan yung Zion's Gate. Lagi din natin napupuntahan yan. Tutur ko kayo dito sa loob ng Old City Walls gamit ang sakay sa isang maliit na train. Mount Zion. Nasa Mount Zion na tayo, mga ka-journey. Uy, pusang gala. Tingnan nyo itong mga Hudyo na to. Yung mga sombrero puro naka-black. Alright. Natatraffic yung maliit na train. So, dito yung Mount Zion. Makikita dito yung Dormition Abbey, kung saan daw namatay si Virgin Mary. Pero yun muna ang titignan natin, yung church na yun. Yun yung church na kung saan binitray ni Peter si Jesus. At yun yung church na Dormition Abbey, kung saan namatay si Mary. Yung kung nakita nyo yun, kasi medyo mabilis yung train. Paggalaw ng train. Dito yung lagi natin tinatambayan pag pumupunta tayo dito. Kitang-kita dito yung view ng Old City. Woohoo! Lagi tayong naglalakad dito sa daan na ito. Papunta ito sa Western Wall, mga ka-journey. Western Wall. So, diretso tayo doon sa Western Wall mamaya. Ayun, kita dito yung Al-Aqsa Mosque. At yung Temple Mount, yan yung Dome of the Rock. Yan ay tunay na gold. Pure gold. Pwede ka mag-grocery dyan sa Pure Gold. Wow!
So yan yung isang gate dito sa Jerusalem. Papasok dito sa Old City. Yan yung tinatawag nilang Dung Gate. Alright mga ka-journey, so tapos na yung ating tour. Dito na tayo sa Western Wall. Sa entrance.
איזה יופי. יא, איזה יופי. תודה רבה רבה.
Toda. Alright, so nakalabas na tayo doon sa bus seat at train. Dito yung papasok sa Western Wall. Mount of Olives.